Okay mga kabisyo, yan yung ating line array. Kumusta po muli sa inyo lahat. Papakita ko lang sa inyo kung paano ba ito binubuo, paano nilalagay yung kanyang mga bakal. Siyempre ang bakal nito ay DIY lang. Ayan, katulad niya sa likod. Angle bar lang ito na 1 by 1. Ayan. Tapos dito, meron ditong flat bar na yung 1.5 yung lapad niya. Ayan, oh, sa gitna. Tapos yung nandito sa loob naman yung pinaka tawag dito, yung nagko-connect dito sa dalawang ano, sa dalawang box. Ito yung maiksi na yan sa gitna. Yan ay ano, uno lang din yung ano na yan, flat bar na yan. Tapos ito yung kanyang mga lock. Yan. Pag pinagdidikit yung mga box. Ito yung kanyang screw. Tapos yan, nakatinat. Ito yung dulo ng kanyang screw. Tapos yun, nakatinat din sa loob para mas matibay yung ating box. Abangan nyo mga kabisyo yung ano, yung tawag dito. Sound check natin ito at may mga speaker tayo na ikakabit dyan. May isa sound check natin yan baka sa sunod na linggo. Bali, yan ititirahin ng ating ngayon. Kasama natin na yon, nagsi-cellphone. Tropa natin, yan, baba natin itong line array na to. Siya mag ano nito. Gagrind na to para tawag dito, mawala yung talim ng ating ano, plywood dyan. Siyempre, yung butas ito ay para yan sa handle. Saka pala mga kabisyo yan ay ano, doble yun nandito. Dahil inipit natin yung bakal sa gitna, parang pinalaman natin sa dyan sa bakal. Ay, yung bakal pala, pinalaman natin sa dalawang ano, 3/4 na plywood. Yan ito, kaya may tawag dito, may groove yan. Naka ano, tupi yung screen natin. Yan. O nga sa nga pala pre, may ano pa pala to? Kulang pang kahoy pala. Yung papatungan lang pala ng screen dito. Pero oo, madali lang naman yan. Alright mga kabisyo, hanggang sa muli. Yan na muna ang ating flex na natin yung ating line array. Okay, maraming maraming salamat.